Kamakailan, nagkaroon ng isang matinding pag-uusap tungkol sa mga karapatan ng mga tao sa loob ng simbahan na itinampok sa isang diyalogo na naganap kagabi kasama si Pater. Binuksan niya ang pinto para sa panalangin sa loob ng simbahan, subalit sa ngayon tila nagbago ang kanyang saloobin. Siya na mismo ang nag-uutos na i-disperse ang mga tao, isang hakbang na nagtanong sa kahalagahan ng ating mga karapatan, lalo na ang karapatan sa pagsamba at panalangin. Sa ligaya at kabiguan ng kanyang kausap, tanong, "Papayag ba kayo na tanggalin ang inyong mga karapatan, kabilang ang iyong karapatan sa relihiyon?" Mahalaga ang tanong na ito sapagkat ito ang nagtatampok sa ating pagkaunawa sa tunay na esensya ng ating kalayaan. Ang simbahan bilang isang sagrado at bukas na lugar para sa mga mananampalataya ay dapat na maging ligtas mula sa mga hadlang na naglalayong hadlangan ng ating pagsamba. Hindi maikakaila, naging sanhi ng takot at pag-aalala ang dumaraming bilang ng mga tao sa loob. Ang mga simbolo ng panalangin ay tila nahahadlangan na nagtataas ng mga katanungan tungkol sa motibo ng mga namumuno. Bakit nagkaroon ng pagbabago mula sa isang bukas na pinto patungo sa isang hadlang? Kailangan bang palaganapin ang mga pagdududa sa katotohanan na wala namang kinalaman ang mga lider ng gobyerno sa nasabing sitwasyon? Sa huli, umaasa tayo na ang mga karapatan natin bilang mga mamamayan at mananampalataya ay patuloy na igagalang. Makatutulong ang ating pagtindig laban sa paglabag ng mga karapatang ito upang mapanatili ang kalayaan sa ating pananampalataya at higit sa lahat, upang ipahayag ang ating mga saloobin sa mga isyung nakakaapekto sa ating komunidad. Sa ganitong paraan, ating maipapakita ang ating pagkakaisa at paninindigan para sa tunay na kalayaan at pananampalataya.